Hello mga bata! Ako si Ate Becca mula sa Quezon National High School at kasalukuyang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. At ngayong araw, may ikikwento ako tungkol sa isang batang sobrang excited sa kanyang birthday dahil mamimili daw sila ng kanyang papa ng bagong damit. Kaya lang, nag-aalangan siyang sukatin ito. Bakit kaya? Alamin natin yan sa kwento ni Weng Cahiles at guhit ni Pat Portugal na pinamagatang Si Mona Ballerina. Espesyal ang birthday ni Mona kahit walang cake o handa. Isang taon din ako naghihintay, mabibilhan na ako ng damit ni tatay. Gusto mo? Tanong ni tatay. Opo, pero kasya kaya? Bakit naman hindi magkakasya? Mukha pong maliit eh. Ngumiti si tatay. Isukat mo muna. Kasya kaya? Wow! Bagay nga! Tay! Tay! Aba, bagay nga! Parang balerina si Mona. Sa labas, taas noong rumampa si Mona. Iisa lang ang sinasabi ng lahat nang makakita sa kanya. Bagay nga! At dito nagtatapos ang kwento ni Mona Ballerina. Nag-enjoy ba kayo? Kung ganon, huwag niyong kalilimutan na magpasalamat sa ating mga magulang dahil nabibigay nila ang mga gusto natin. At isa pa, anuman ang hugis ng iyong katawan, maliit man o malaki, ang mahalaga ay maging confident tayo katulad ni Mona. At dito nagtatapos ang aking kwento. Hanggang sa muling kwentuhan natin mga bata. Paalam!